Sige ka lang, gal, gal, ngak, ngak, ngak dyan ng I C C, I C C. Sige! Go ahead!
Sa kabila ng lahat ng lumalabas na balita, anong maaaring mangyari at pwedeng gawin kay Senador Ronald Bato Dela Rosa kung sakaling may lumabas na warrant of arrest mula sa I C C? Mainit na usapin ngayon ang posibilidad ng isang International Criminal Court warrant of arrest laban kay Senador Ronald Bato Dela Rosa, isa sa mga pangunahing personalidad ng war on drugs sa ilalim ng Administrasyong Rodrigo Duterte. Pero ang tanong ng marami, ano ang maaaring mangyari kung totoong may warrant? Pwede ba siyang arestuhin? At anong mga hakbang ang gagawin ng gobyerno ng Pilipinas? Sa video na ito, tatalakayin natin ang mga legal na proseso, diplomatic implications, at mga posibleng senaryo na mangyayari kung sakaling ilabas nga ng I C C ang warrant laban kay Senador Bato. Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang videong ito, kaibigan. Huwag mo na rin kalilimutang mag-subscribe dahil napakalaking tulong na ito para sa aming mga content creators. Maraming salamat po. Si Ronald Bato Dela Rosa ay dating hepe ng Philippine National Police mula twenty sixteen hanggang twenty eighteen. Sa panahong iyon, ipinatupad ang Oplan Tokhang, ang centerpiece program ng War on Drugs ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon sa datos ng gobyerno, mahigit anim na libong katao ang napatay sa mga anti-drug operations. Pero ayon naman sa mga human rights organizations at sa I C C, posibleng umabot sa higit dalawampung libong biktima ang kabuang bilang, kabilang ang mga diarmadong sibilyan. Noong twenty twenty-one, inaprubahan ng I C C Pretrial Chamber ang investigasyon sa mga umano'y crimes against humanity na naganap sa Pilipinas mula Nobyembre one, twenty eleven hanggang Marso six, twenty nineteen, ang panahong kasapi pa ang Pilipinas sa I C C. Bagamat umatras na ang bansa sa Rome Statute noong twenty nineteen, malinaw sa batas ng I C C na maaari pa rin itong imbestigahan ang mga krimeng naganap habang miyembro pa ang Pilipinas. Ngayon lumabas ang mga ulat nitong Nobyembre twenty twenty-five na di umano'y naglabas ng warrant of arrest ang I C C laban kay Senador Dela Rosa. Ayon sa ulat ng Reuters noong Nobyembre eight, sinabi ng Office of the Ombudsman na may warrant umano, ngunit hanggang ngayon wala pang opisyal na kumpirmasyon mula sa I C C mismo. Ibig sabihin, ito ay mananatiling alegasyon hanggang maglabas ng opisyal na pahayag ang I C C. Pero ano nga ba Ang mangyayari kung totoo ang warrant? Ayon sa mga legal experts, tatlong bagay ang posibleng mangyari. Una, maaaring ipatupad ng gobyerno ng Pilipinas ang tinatawag na extradition o surrender process sa ilalim ng Republic Act nine eight five one o ang Philippine Act on Crimes Against International Humanitarian Law, Genocide and Other Crimes Against Humanity. Ibig sabihin, may kapangyarihan ng gobyerno na mag-surrender ng isang akusado sa I C C kung may basehan at request mula sa korte. Ibig sabihin, kung opisyal na maglabas ng warrant ang I C C, maaaring i-turn over si Bato sa The Hague, ang headquarters ng I C C sa Netherlands, kung papayagan ng Department of Justice at Department of Foreign Affairs. Ngunit dito pumapasok ang malaking tanong, gagawin ba ito ng gobyerno? Sa kasalukuyan, malinaw ang posisyon ng administrasyon. Ayon sa D O J at sa D F A, wala silang natatanggap na opisyal na dokumento mula sa I C C, kaya walang basihang aksyon sa ngayon. At kahit na mayroon, maaari pa ring tumanggi ang gobyerno dahil hindi nakasapi ang Pilipinas sa Rome Statute. Maaari ring piliin ng gobyerno ang tinatawag na non-cooperation policy. Ito ang ginawa ng Administrasyong Duterte noong twenty nineteen nang umatras ang bansa sa I C C. Sa ilalim nito, hindi kikilos ang mga ahensya ng gobyerno tulad ng P N P, N B I o D F A para tulungan ng I C C sa pag-aresto o pagkuha ng dokumento. Kung ito ang mangyari, posibleng hindi agad maipatupad ang warrant. Dahil ang I C C ay walang sariling police force, umaasa ito sa mga miyembrong bansa para ipatupad ang mga warrant of arrest. Kaya kung hindi makikipagtulungan ng Pilipinas, mananatiling symbolic o pending ang arrest warrant. Ngunit tandaan, ang warrant ay hindi mawawala. Mananatili ito hanggat hindi sumusuko o nahuhuli ang akusado. Kaya kung lalabas si Senador Dela Rosa ng bansa, maaring maaresto siya sa alinmang bansang kasapi ng I C C. May aspeto ring pampulitika at legal ang parliamentary privilege. Bilang senador, may immunity si Bato sa mga kaso ng libelo e nasa sa mga aksyong kaugnay sa kanyang tungkulin. Ngunit malinaw ang immunity na ito ay hindi sakop ang international crimes tulad ng crimes against humanity. Kaya kung sakaling may warrant nga, hindi ito kayang harangin ng Senate privilege. Ngunit ayon sa ilang eksperto, maaari pa rin gamitin ng Senado ang kanilang institutional protection. Ibig sabihin, maaring hindi siya basta arestuhin sa loob ng Senado hanggat walang malinaw na utos mula sa gobyerno o korte ng Pilipinas. Kung magkakaroon nga ng warrant at hindi kikilos ang gobyerno, posibleng magkaroon ng epekto sa international relations ng Pilipinas. Maaring mapilitan ng ilang bansa, partikular ang mga kasapi ng I C C, na limitahan ang diplomatic engagement sa mga opisyal na may pending international warrants, maapektuhan din ang reputasyon ng bansa sa usapin ng rule of law at human rights compliance. Kung ituturing ng I C C na hindi tumutulong ang Pilipinas, posibleng lumabas ito sa mga international reports at makaapekto sa mga trade negotiations, foreign aid at partnership programs. Ngunit kung makipagtulungan naman ang gobyerno, maaring ito ay tingnan bilang hakbang tungo sa pananagutan, ngunit siguradong magdudulot ito ng malaking political backlash, lalo na sa mga kakampi ni dating Pangulong Duterte. Kung sakaling ipatupad ang warrant, may mga hakbang na maaaring gawin si Senador Dela Rosa. Una, maaari siyang humiling ng legal assistance mula sa gobyerno. Pangalawa, maaari siyang maghain ng motion to challenge jurisdiction ng I C C katulad ng ginawa ni Duterte noong twenty twenty-three. At pangatlo, maaari rin siyang magsumite ng voluntary surrender kung pipiliin niyang humarap sa korte upang ipagtanggol ang sarili. Ang I C C ay may proseso ng confirmation of charges kung saan sinusuri ng mga hukom kung sapat ang ebidensya bago ito umusad sa trial proper. Ito ay pwedeng tumagal ng buwan o taon, depende sa dami ng dokumento at saksi. Malaki rin ang magiging epekto ng isyu na ito sa politika. Si Senador Dela Rosa ay kilalang malapit kay dating Pangulong Duterte at isa sa mga tumutuligsa sa I C C. Kung magpatuloy ang usaping ito, maaring magkaroon ng pagkakahati sa publiko. Ang iba sa ay makikita rito bilang hakbang tungo sa hustisya, habang ang iba naman ay titingnan ito bilang panghihimasok ng dayuhan sa soberanya ng bansa. Sa larangan ng politika, posibleng magamit ito ng oposisyon upang itulak ang accountability ng mga dating opisyal, habang ang mga kaalyado ni Duterte ay magpapatibay ng kanilang depensa laban sa I C C. Ayon kay dating Supreme Court spokesperson Atty. Theodore Te, kahit hindi nakasapi ang Pilipinas sa I C C, saklaw pa rin ng jurisdiksyon ang mga krimeng naganap bago ang withdrawal noong twenty nineteen. Idinagdag naman ng D O J na kung may official warrant, susundin nila ang mga proseso ng batas. Pero kailangan muna nilang makita ang dokumento, ibig sabihin walang agarang aksyon hanggat walang kumpirmasyon. Ngunit sa likod nito, patuloy ang tensyon sa pagitan ng sovereignty ng bansa at ng international justice system. Sa ngayon, wala pang kumpirmadong warrant mula sa I C C laban kay Senador Dela Rosa. Ngunit kung sakaling magkaroon, tatlong posibilidad ang nakikita ng mga eksperto. Una, maaring makipagtulungan ang gobyerno at isailalim siya sa due process ng I C C. Pangalawa, maaring ipagwalang bahala ito at manatiling pending habang nasa loob siya ng bansa. Maaring ring magkaroon ng diplomatic at political tension na tatagal ng maraming taon. Ang mahalaga naman ngayon, manatiling mapanuri at umasa sa opisyal na impormasyon. Habang wala pang kumpirmasyon mula sa I C C, anumang balita ukol sa warrant ay dapat tingnan ng may pag-iingat at fact-checking. Sa huli, ang usapin ng accountability ay hindi lamang laban ng isang tao. Ito ay pagsubok sa kakayahan ng ating bansa na panindigan ang prinsipyo ng hustisya at karapatang pantao. Ikaw, ano ang masasabi mo sa videong ito? Ibahagi mo naman ang iyong komento sa ibaba at sabay-sabay nating pag-usapan yan. Huwag mo na rin kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.